Ayan mga amigo, at dahil andito tayo sa Mintac Port mga amigo, meron tayong napansin dito. Yan. Souvenir natin to. Kunin natin mga amigo kasi maganda to pan display. Wow, ayan oh. <laughs> Yan. At iikot pa tayo dito, ano? Subaybayan nyo mga amigo. Ikot-ikot muna tayo dito mga amigo, ano? Para makita natin yung mga kabahayan dito sa Barangay Mintac. Ayan, mega shoutout na lang sa mga taga Barangay Mintac kung taga rito ha. Shoutout na lang sa inyo at andito na yung barangay nyo mga amigo. Ayan, no. So first time natin gumala dito sa barangay na ito mga lodi, kasi dati nag-vlog lang tayo doon sa port nila. Pero ngayon, eto napansin natin kaya gagala muna tayo dito, ano, para makita natin yung mga kabahayan dito. At syempre, merong elementary dito. Yan, Mintac Elementary School. Shoutout na lang sa mga nag-aaral dito at syempre sa mga nagtapos na rin. Mega mega shoutout na lang sa inyo mga amigo. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, kasi lagalag tayo, ayan, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Kung mapapansin natin mga amigo, marami din pala mga kabahayan dito. Ayan, so sundan nyo lang yung ating video para makita natin yung mga kaganapan dito mga lodi, ano. Dahil lagalag tayo, yan, sundan nyo yung ating video para naman magkakasama tayo mga amigo. At nga pala, shoutout nga pala sa ating mga kababayan Masbate nyo dyan. Mapa Luzon, Visayas at Mindanao ka man, mega shoutout. At syempre, Tigaw at Burias, mega shoutout na lang sa inyo. At sa mga content creator ng Masbate, shoutout na lang sa inyo mga amigo. Ayan. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutan mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. So palabas na tayo kasi parang dyan tayo galing. At itong way na to, ito na yung palabas. So yun lang, parang umikot lang tayo mga amigo. Ayan, no. So pagdating dito, medyo maputik mga lodi. Ayan, parang swimming pool. <laughs> Sana yung port ng Cataingan mga amigo bumalik na dun sa poblasyon, ano. Kasi medyo malayo talaga itong Barangay Mintac mga lodi, lalo na sa mga biyahero. Ayan, okay lang sana kung meron kang service. Eh paano kung nagko-commute ka lang? Ang layo nito mga lodi. Yan, simula ata sa bayan ng Cataingan tapos mamasaheros ka papunta dito sa Barangay Mintac. Siguro mga 4 to 500 ata yung binabayad mga amigo bago ka makarating dito. Kaya sana makabalik doon sa poblasyon Cataingan mga amigo yung mga barko para naman maging masaya yung bayan ng Cataingan kasi lahi kayo, ano. Yan, dati daw kasi masaya yung ano, yung port ng Cataingan doon sa poblasyon kasi pag andun yung barko, maraming tao, maraming nakatambay, maraming pasahero. Pero ngayon, nako, parang undas mga amigo. <laughs> Ayan, no. So dito mapapansin natin rough road na at syempre, ayan, meron tayong kasalubong. Wow, parang maghihilamos tayo ng alikabok nito mga amigo. <laughs> Magta-travel na ata sila kuya pa Cebu. So ayan, pagdating dito, simentado na. At ito na nga, palabas na tayo ng Barangay Mintac mga lodi. Ay talagang parang kinakabahan na tayo sa ating travel kasi puro naman paakyat yung ating biyahe. Kasi nung pagpunta natin dito puro pababa. Ito puro naman paakyat mga amigo. Yan, dapat malakas yung hatak ng motor mo, no? Pag andito ka kasi talagang ano to, mataas to mga amigo, matarik itong kalsada na to. Pag mahina yung hatak ng motor mo, baka yung sasakyan mo mga amigo, yun ang hatakin. <laughs> Hihilain pag hindi makaakyat. Ayan, no. Pero ang ganda ng view dito mga lodi. Yan, shoutout na lang sa mga taga Barangay Mintac, ano. Yan, mega mega shoutout. So ang ganda ng view dito. Kaya lang medyo malayo talaga sa kabayanan ng Cataingan Masbate. Ayan. So sana maibalik yung barko mga amigo sa poblasyon Cataingan para hindi naman mahirapan yung ating mga biyahero, ano? Especially yung ating mga kababayan na laging nagta-travel. Wow, sana all. Ayan, sana all, pa-travel-travel na lang. At syempre, andito na tayo sa cruising. At syempre, tuloy tayo sa ating travel mga amigo kasi papunta tayo sa bayan ng Pio V. Corpus. Ayan, at syempre, lahat ng madadaanan natin, videoan na natin para naman makita natin yung mga kaganapan dito mga amigo. Ayan. So, makikita natin dito kung ano yung pagbabago. Kung may nagbago ba o wala. Ayan. <laughs> Pero dito mga amigo, nagbago naman yung kalsada kasi sa mga panahon na yon, nung nagta-travel tayo dito, ang pangit ng kalsada. Pero ngayon, okay na mga lodi. Kaya lang, wala pang widening na nangyari dito, no? Ayan. Kasi sabi nila, magkakaroon daw ng malawakang kalsada mga amigo. At dito, uy, may gasoline station na dito ah. Bago to mga lodi. Wow, bago sa paningin natin. Marami na rin pala nagbago dito at dito. Ito yung cruising. May cruising naman dito at may papasok. Ano kaya itong barangay na to? Ah, okay. Barangay Badyang. Okay, ito pala yung Barangay Badyang. Shoutout na lang sa mga taga Barangay Badyang, ano? Dati nag-vlog tayo dyan. Nagkaroon kasi ng ano dyan eh, boxing tournament sa school. So, nag-vlog tayo doon. Kaya nakarating tayo dyan. Kalimot pala ako, no? Yan pala yung Barangay Badyang. Ayan, shoutout na lang. Uy, meron ding hotel dito ah. Wow, ang lupit. Ayos ah. So, marami na rin palang nagbago dito.
Ayan, no. So, nag-i-improve na rin pala ang bayan ng Cataingan. <laughs> Wow. Tapos dito mga amigo, wow, ang ganda ng view dito. Kaya lang parang merong hinuhukay ata dito na lupa mga lodi. Ayan, oh, kita nyo naman. Yan, gagawa ata sila ng balon dito mga lodi. Yan, mahirap kasi ang tubig dito. <laughs> Naghahanap ng tubig mga amigo. Agoy, Rodi. At continue tayo. At syempre, buntot lang muna tayo mga lodi, ano? Chimpo-chimpo, ayan. So, umovertake na tayo kila kuya. Ayan. Dahil wala namang kasalubong, kaya umovertake na tayo mga amigo. Mahirap naman kasi pag mag-vlog tayo, sila yung nakikita, hindi yung view. <laughs> Yung kalsada na nadaanan natin. Ayan. At nga pala mga amigo, ano, gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala. Uy, may maganda rin pala dito. Bago, ay hindi. Matagal na rin to pero parang ano lang, marami lang nagbago dito. Yan, pagkaalam ko parang isang bahay lang ata ang meron dito dati, pero ngayon marami na. Ayan, at syempre, mga buhangin na tinambak. Binibinta ata yan mga lodi. Yung graba pala dito kulay puti mga amigo, ano? Kasi sa Masbate City yung graba doon kulay itim mga amigo. Ayan. At nga pala kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe. At huwag niyo kalimutan na huwag i-skip yung ads natin, ano, sa YouTube channel natin, kasi napakalaking bagay yan mga lodi sa aming mga content creator. Ayan, so kahit yung ads na lang panoorin nyo, no, para makatulong kayo. <laughs> At syempre, ganahan din kami mag-vlog mga amigo. Ayan, no. So continue tayo. Shoutout nga pala sa ating kaibigan, mga kaibigan natin, mega shoutout. Nine Just Moto, Louie Labastida, Angelo Labastida at Miguel Grotas, Roel Jesus Vlog. Ayan, kay Jerry Kiskis at kay Ka-Alert. Ayan, mega shoutout. Nunay Andrew, mega shoutout na rin. Alba Family, ayan. Shoutout sa akong mga kapinsanan. Ayan, mega mega shoutout na lang sa inyo. At syempre, kay Maylin Munoz, mega shoutout na lang. At sa mga naghahanap pala ng murang gown na pwede rentahan mga amigo. Ayan, kung ikaw ay malapit ng ikasal at ikaw ay magdidibo na at problema mo yung gown na isusuot mo, PM mo si Maylin Munoz. Nagpaparenta po siya ng mga magagandang gown mga amigo. Ayan. Mix Gown Collection. Yan yung ano niya, yung page niya mga amigo, ano. PM nyo na siya, baka ma-PM pa ng iba. Ayan, no. So continue tayo. Maganda pa rin yung panahon mga amigo.
Ayan. So, message, comment lang kayo dyan guys kung merong pagbabago sa lugar nyo, no? Kasi hindi naman tayo <laughs> taga rito. Gumagala lang naman tayo mga amigo. Ayan, dahil lagalag tayo mga amigo, ano? At abangan nyo pag natapos yung gala natin dito sa bayan ng Corpus, bayan ng Esperanza. So, abangan nyo kung saan naman tayo gagala. Ayan, no? Kaya kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala dito sa Masbate, yan, huwag ka na magpatumpit-tumpit. Mag-follow at mag-subscribe para naman pag meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ayan, no? Lupit talaga. <laughs> So dito, madalang yung mga kabahayan mga amigo. So puro kanyugan yung nakikita natin. Pero okay naman yung travel natin. Magandang panahon, walang ulan. At ang kagandahan dito, wala ganong alikabok mga amigo. Ayan, no. Sana maganda sana kung may kasabay tayo mag-travel, ano, para naman may kakwentuhan tayo. At ito nga mga amigo, hanggang ngayon hindi pa rin naayos tong kalsada dito. Ay, yung kalsada, yung lubak dyan mga amigo. Yan, naalala ko tuloy nung ganda ng travel ko. Ang bilis ng takbo ko talaga mga amigo. Tapos pagdating ko dyan, talagang lumipad talaga ako. <laughs> Kasi ang tagal na nun mga amigo, no? Yung kalsada na yon. Parang sira yung kalsada, naging bako-bako, lubak. Ayan. So, pag ang motor mo may problema, pag dumaan ka doon, sigurado, problema <laughs> talaga ng malaki mga amigo. Kasi tatalon ka na, magkakaroon pa ng diferensya yung sasakyan mo. So, andito na tayo. Isang barangay na to. Anong barangay kaya to mga amigo? Yan, tingnan natin ha. Ayan, ito yung barangay plaza nila. Up, welcome, Buenasuerte. Ayan. Barangay Buenasuerte na tayo. Swerte pa lang mga nakatira dito, mga lodi. Ayan, shoutout na lang sa mga taga Barangay Buenasuerte. Ayan, no. So, hindi ko alam kung sakop pa rin ba to ng Cataingan o part na ito ng Pio V. Corpus. Yan, comment nyo na lang dyan sa baba mga amigo para naman alam natin.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!